Inday Sara! Duterte! Inday Sara! Duterte! Yes, magandang gabi po sa ating lahat. Ako po pala si Merlin Perez, ang tunay na pangalan ko, at Agent X44 bilang isang TikToker na ipinaglalaban ng katotohanan kasama ang mga Duterte. Isa po ako sa International DDS simula pa po noong si PRRD ay naupo. 2015 po kaming nag-umpisa at naghikayat sa Mindanao, taga-Agusan del Sur po ako. Hinihikayat po namin si PRRD na tumakbo bilang isang presidente. So, nandito po ako ngayon, nandito po tayong lahat dahil sa mga pangyayari na mga nakakagigil, mga nakakagimbal ang pamumuno ni Bongbong Marcos Jr. Hindi po maayos at wala na pong katarungan, wala pong karapatan sila na gaguhin at babuyin ang mga Duterte, samantalang ang Duterte noong panahon niya, minahal niya ang Pilipinas, minahal niya, minahal niya ang taong bayan, makalaban man o makaibigan, minahal po ng mga Duterte. Pero ano po ang iginaganti ng Marcos administrasyon ngayon? Ginagago, binabalahura ang karapatan ng mga Duterte kasama ang taong bayan. So mga kababayan ko, nandito tayo para sa tunay na pagbabago. Ang tunay po na pagbabago ay nandyan po sa ating mga kamay. Parating na po yan sa 2025 election po, mga kaibigan. Mga kapatid, mga kababayan dito sa Pilipinas. Parating po ang ating pagbabago. Street vote po natin ang PDP para po mawala po lahat yung mga balasubas na mga nakaupo dyan sa Kongreso. Di ba? Yes, kailangan natin yan i-street vote. Lalong-lalo na po, marami po tayong tumatakbo na mga party list, pero na mga ano ng Duterte, pero isa lang po kasi ang hinahawakan ko. Ako po ay representative ni Attorney Greco Belgica na isa pong chairman at nangangasiwa noon na inapuente ni PRRD sa Kongreso para po sa anti-corruption na tinanggal po ni Bongbong Marcos nung siya na po ang nakaupo. So sana po itong pagbabago na to, na tunay na pagbabago, iupo po natin sila at yung BG, Bisaya Gyud Party List sa lahat ng mga Bisaya, sigaw! Duterte!
Duterte!
Duterte! Duterte! Ayan po. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa ating lahat. BG Party List, Grigo Belgica, at yung mga iba pang party list para po sa ating mahal na mga Duterte. Lalong-lalo na po kay VP Sara ngayon na ginigipit ng ginigipit ng administrasyong ito.
Wala pong mga utang na loob. Noong kailangan nila ang mga Duterte, halos doon na sila tumira sa Davao para po ligawan ng ligawan ang mag-amang Duterte. Para po umanib sa kanila. Para po sila manalo. Pero ano po ang ginawa nila noong mga nakaupo na? Ginago na, inumpisahan na sa confidential fund hanggang sa tuloy-tuloy ang mga kalokohan. Dahil nung pag-upo nila, wala silang ginawa kundi ang atupagin ang pamumulitika. Hindi nila inaatupag ang kahirapan at pagtrabaho, pag-asikaso, pagpaganda nitong Pilipinas nating mahal. Mga kapatid, ano ba talaga ang gusto natin mangyari? Di ba mapalitan at maalis ang mga buaya na mga nakaupo dyan sa Kongreso, dyan sa Senado, mga NPA ang mga kasabwat nila. Yun po, maraming maraming salamat kasi nanggigigil po ako. Bigla akong tinatapos, baka umiyak pa ako sa harapan niyo. Salamat.
Palakpakan po natin ang ating kapatid, mga kasama. At ngayon naman, ibinibigay ko po sa inyo ang isa sa pinakapanauhing pandangal po natin ng gabing ito upang makiisa.